Bili tayong taho, guys. Taho! Taho! Nasaan ka, taho? Ta- Wala na? Ang layo na ng taho. Taho, pabili taho. Ano ba yung mug ko, yung white? Ah, pumasok! Mga is- chismosa, bibili lang ng taho eh. Oh, yung ano, dali. Yung mug na white. Yung white. Ayan. Pabiling taho, twenty. Ba't ang layo mo agad? Huwag ganun, kuya. Ba't ano, lahat ng magtataho ganyan? Pag kung kailan, bandaman mo muna. Buo na yung loob namin na bibili kami, tapos may barya. At saka naman kayo wala. Pabili kami twenty pesos. Ah, anak ko. Mm-mm. Kuya, huwag masyadong ano ah. Huwag masyadong matamis. Kasi matamis na ako eh. Agi sana all. Wow! Yan. Dito ako kay Kuya lagi bumibili ng taho. Kapag narinig mo siya, yung boses niya nandito pa lang, pero peke yun ang totoo, nasa malayo na siya. Kaya dapat sumisigaw pa lang siya ng ta. Kuya! Tawagin mo siya kasi pag nabanggit niya na yung ho, nandun na siya sa kabilang kalsada. Kuya, wag ganun ha. Oh, yung matamis, kuya. Yan. Ang tamis na, kuya. Kuya. Yan. Thank you, kuya. Salamat. Mainit, kuya, no? Mamaya ubos na ba yan? Ay, oh, sige. Thank you. O, mga unano, pasok. Mga chismoso, oh. O, matatapon yung taho. Paborito ko to, guys, taho. Mm. Sabi ko, wag nang matamis. Pakihintanggal yung sound. Ang tamis. Matamis na ako, guys. O, di ba? Ang dami kong salamin, guys. O.
Wow.
<laughs> Tara, taho tayo, guys. Ang halos kalahati ng baso. Ang dami.
Oh my God.
Si kuya na pressure ata. Tara, guys, taho.